Yung mga ka-idol, off yung makina, you know, naka-off, walang warning, wala kasi nakapatay nga, naka-off yung susi, you know, naka-off yung susi. Puntahan natin dito. <clears throat> Pumipitik, tingnan mo. Oh. Naka-off ang susi,
Hmm. Naka ano pa rin siya. Sige pa rin.
gumagana pa rin yung throttle body niya. Ibig sabihin, grounded.
Hmm.
O bakit nagkaganito? Oh?
Hmm.
Hmm? Hmm? Naka-off. Oh? Pumipitik siya.
Naka-off na.
Patay tayo diha. Yun ang mangyari natin mga ka-idol. Gastos. Gastos po mga ka-idol, oh.
Patay tayo.
Gastos. Kasi naka-off siya, oh. Hmm. Nakapatay, hindi naka-on. Walang warning. Ibig sabihin, walang warning. Hindi katulad ito, oh. Yan, oh.
Hmm.
Yan. Yan, oh. Dapat yun yan. Doon, hindi pa rin pipitik yung throttle body. Kasi kung sa kanya pumipitik.
Wala na yun. Dapat hindi wala yun.
Dapat walang pipitik. Ngayon, itong hatol natin mga ka-idol. Yung kanyang computer box.
Hmm.
Check natin yung computer box kung bakit, oh, patay ang naglaso nito. Okay. Tanggal mo baterya, son. Tanggal mo na baterya. Kasi nagkaroon siyang positive kahit off yung engine. Patay ang naglaso nito. Tanggal mo natin. Kasi, oh, grabe.
Pag, pag umi-start na, wala na yan.
Yung ingay. Ha?
Pag umandar, wala na.
Hmm, titingnan natin kung saan. O tanggalin mo natin to. Baka may dumikit. Tingnan mo muna itong harness. Ito, ito. Tingnan mo, baka may dumikit lang. Okay. Baka hindi naman sa computer box. May dumikit lang siya. Kaya nagkaroon ng grounded. Tamang sinabi mo kanina na may pumipitik, uh, may kumikislap.
So yun pala yun, yung tumutunog na yan.
<clears throat> Yan. Tingnan natin. Wala siyang sugat. Walang sugat eh. Yan, buksan mo yung yung sakit ng computer box. Wala, di yan. Titing, buksan mo. Dito, wala naman din dito. Wala rin dito. Yan, buksan mo. Titingnan natin kung may tubig. Ang tubig ko galing po dito yan. Kaya dapat may harang yan. Tanggalin mo yung tornilyo muna.
Ah, dapat may harang din siya.
Ilabas na. O dapat may nakatakip dito.
Ano, plastic?
Nakas... O, di ka, mating. Ang dabis mating, may naka... Ganito porma, oh. Ganito.
Hmm.
Nakahook na ganito porma. Kung galing sa tubig sa ibabaw, naharangan siya. Yan, titingnan natin. Yan, tingnan natin. Bakit siya ganun?
Kabila, yung malaki. Ito yung sign basa. Dito, tumbahin mo. Tingnan natin. Ay, ay! Patay tayo dyan, basa! Patay tayo dyan. Patay na dragon!
May naglason.
Hmm? Basa! Tama, hinala. Hmm.
Patay tayo niyan.
Ha?
May paraan.
Hmm? Ano, ang basa niya, kakaiba. Langis. Isa din yun. Baka kasi dati may history siya. May tumaga sa oil seal mo. Tumalsik sa hood. Yan oh. Ay, mayroon nga oh. Yan, sign niya oh. May langis.
Hmm.
Langis ang sign niya oh.
Malusaw.
Mm. Confirm. Yan, bubuksan natin yan. Tanggalin natin itong mga metal screw. Yan, tanggalin natin. Yan. Kaya pala sinabi mo grounded. May pitik-pitik.
Hmm. Kaya ay, may natunugan ako, ba't ganun?
Tapos, iingat lang tayo magsikwat nito. Kasi, ah, uh, ano to?
Delikado.
Hindi naman. Plastic. Huwag lang ipabaon ng husto kasi nandun yung board.
Hmm.
Marami tayong housing nito. Huwag lang masi, masi, madama yung board. Housing lang, wala problema.
Yung board niya sa taas sa loob.
Mm-hmm. Yan. Kaya kabilaan ang titirahin natin.
May nagawa ka na niyan? Marami na?
Marami. Mm-hmm.
Hmm.
Ay, ay, ay! Kita mo mga ka-idol, no? Ang kaibahan sa kanya, medyo safety siya kasi langis ang pumasok. Hindi sa tubig.
Ah, pag tubig, delikado talaga.
Oo, hindi ka doon tubig.
Oo.
Yun. Langis ang pumasok sa kanya, idol, oh. Oh. Langis.
Ala.
Kaya cleaning talaga natin to. Hmm?
Hmm.
Yan. So, idol, oh. Tignan mo.
Pakita ko sa inyo.
Yun lang sa ano niya yun, may langis na eh.
Ito, yung kamay ko, walang langis. Pag ipunas ko dito, sa side dito, mayroon.
Yan.
Kaya di-cleaning natin. Okay, cleaning natin. Saan makuha natin para makatipid naman si Idol.
Ay, sa langis pa na.
Yun oh. Subukan natin linisin. Okay. Yan, buuhin na natin. Tapos na natin mag-cleaning. Yan, buuhin na. Yun oh. Oops. Balik na natin. Tapos testingin natin kung anong mangyari. Kung uubrang ginawa natin. Kaya pala nag-warning ano, crankshaft.
Ah, dahil connection yun.
Oo. Connection dito.
Hmm.
Hindi lang tumunog kanina eh.
Kaya ko maging malakas dito, boy. Hulaan mo kung kaya ko.
Kaya sisil natin.
Hmm, so,
Pitik niya para...
gumagawa talaga ng paraan pala yung langis, ano, makapasok ano.
Oo. Sa sakit dumaan yun.
Ah, sa ano niya.
Oo, sa sakit dito.
Hmm.
Hindi siya makapasok ito, silyado to eh.
Hmm.
Doon sa sakit siya dumaan. Yan. Okay. Na.
Yan, kakabit na.
Na.
Kakabit na natin. Ilabas mo na. Dito sa labas mo na yung salpak. Yung ano, oh, sa, oh, maganda pa ng lock. Hinangin na yan.
Hindi ba?
Hangin na mo muna. Tapos pinatay ko pa ng hangin.
Wala na.
Hindi, hindi. Ito, langis. Langis siyang pumasok. You know, kaya hanginan natin. Isa lang. Yan. Start na natin. Tanong naman natin.
Sa
Bah, wala nang pitik-pitik ah.
kung ay, hindi yata nakasus ay kahit na nakas Oo.
Hindi, patay nga yung susi eh. Ito.
Oo nga, oo.
Linis muna tayo.
Balik natin yung baterya.
Sana.
Sana na-recover natin.
Sana.
Kasi gastos yan. Gastos ang mangyayari ito. Pag...
Huwag naman sana.
Ah, yan. Susi muna tayo. Ano tayo? <clears throat> Yan. Cleaning muna tayo yung throttle body. Teknikan muna natin ang pag-cleaning. Ingatan muna ito kasi baka oh. Okay.
May pang-cleaning pa kaya yata ako doon eh.
Okay, on. Wag, wag, wag. On mo susi.
Ha?
On mo ha. Huwag mo paandar ha. Warning mo lang lahat. <clears throat> May gasolina pa yata sa doon sa. Carb, yung carb cleaner oh. Basahin.
Naka-on.
Ay, sa taas. Nakatakip pa. Dito yun ah.
Wala.
Bago yun eh. Kakukuha ko lang.
Wala na.
On lang ha. Huwag mong pa-start. Gas pedal lang apak. Gas pedal. Okay. Huwag mong bitawan ha. Maipit kamay. Sige. Yan ang technique natin para mabilis ang ano. Para mag-adjust ng R P M. Okay. Patay. Okay. Balik. Okay, pwede start.
Start.
Oh, kita mo na sir. Okay, start. Walang check engine.
Patay na ako.
Oh, bo, wala nang check engine.
Wala na.
<laughs> Wala na oh. Yung crankshaft sensor na wala.
Wala na.
Oh, tas swerte ka.
Uy, salamat.
Eh, ibang klase ka talaga oh.
Salamat.
Oh, wala nang pitik-pitik.
Mukhang malaki yung tip dito. <laughs>
<laughs> Yan oh, nakuha natin sa linis. At least hindi siya gumastos. Magkano din computer box kang bumili. Yan, di ba? Yan.
Ay, oh.
Ano?
Salamat.
<laughs> Swerte mo, nakuha sa cleaning.
Grabe.
Swerte niya.
Talagang, talagang ano, ginaguide ako dito papunta.
Sino swerte? Mm. Ah, wala siyang...
Wala, yung patay ng patay yan kagab, kahapon.
Ah, patay ng patay.
Oo, pinuto, pinahila ko to.
Ay, tinuwing na to. Buti uma umandar papunta rito.
Tinuwing ko na doon. Tapos, naiumi na ang battery, pina-charge ko to. Nung na-charge, umandar siya.
Hmm. Yan.
Kaya tinakbo ko na agad dito.
<laughs> Swerte mo talaga nakuha sa nag-ano. Yari.
Ayun.
Yari sa computer box.
Talagang, uy, salamat.
Wala nang ano. Yung lumalabas ang crankshaft, si, crankshaft sensor. Wala na.
Wala na.
Oh. Oh, ganda.
Ah, talagang ano siya eh.
Ang ganda ng R P M. Oh. Da, dyan, ito, may A B S lang siya. Pero A B S na lang yan.
Matagal na yan.
Matagal na daw to.
Oo.
Tapos dito lumalabas yung check engine.
Matagal na yan.
Yan, oh. Okay.
Ano yan? Ah, ano nga yan?
Pati airbag, mayroon siya. Oh.
Ang tawag dyan?
Yan. Ang laki na ito. Ano sabi mo?
Ha?
Ano masabi mo?
Thank you very much. Talagang pinag, uh, ginaguide ako dito papunta.
<laughs> Sige, sige, sige. Yan. Okay na. Goods na.
Okay. Ay,